Una, uh, kay Ginoong, no, uh, ako'y humingi ng paumanhin at pasensya sa nangyari. Hindi po natin uh, intensyon na magkaroon ng ganitong kaguluhan sa ating kapistahan. Kaya ako nga po ay nagpapasalamat uh, sa iyo sapagkat nagpunta uh, ka rito para mag-file ng kaso. At uh, papalitan ko po ang iyong cellphone at uh, I will compensate also for uh, yung income loss niya for the days na hindi po siya nakapagtrabaho. At uh, personal ko kayong sasamahan ngayon sa ating uh, City Prosecutor's Office para makapag-file na ng kaso. At uh, magsilbing babala ito sa lahat ng iba na gumawa ng katarantaduhan ng aming kapistahan. Isa-isay namin kayo. No? Gamit ang mga videos na hawak natin, ang mga photos na nagsisirculate sa internet, pati yung mga sinasubmit na sa amin ngayon one by one sa aming opisina, we are now identifying everyone who violated our city ordinance. No? Na-identify na namin yan one by one sa pamamagitan ng ating mga barangay captains, mga barangay officials, mga residente natin. In fact, marami na pong nag-volunteer ng information ngayon. So, isa-isay namin yan at uh, kakasuhan isa-isa. Sapagkat dahil sa kanila ay nasisira ang reputasyon at imahe ng lungsod ng San Juan at ng kapistahan ni San Juan Bautista. Dahil sa inyo yan. Kaya talagang paparusahan kayo, papailan kayo ng kaso para matuto kayo ng leksyon sapagkat sinisira ninyo ang reputasyon ng lungsod ng San Juan at ng kapistahan ni San Juan Bautista. At uh, nais ko rin pong banggitin, no, uh, sa pagkakataong ito na kami po ng aming uh, Vice Mayor Angelo Agcaoili ay nag-usap at uh, kami po ay uh, gagawa ng mga pagbabago pagdating sa kapistahan sa mga darating na taon. Unang-una, magde-designate na lang po tayo ng isang basaan zone within the Pinaglabanan area. No? So ito po yung kahabaan ng ating Pinaglabanan Road mula dito sa may N. Domingo hanggang sa P. Guevara. Uh, sa mga susunod na taon, dito na lang po natin gagawin ang ating basaan. So magkakaroon tayo ng basaan zone na dito lang allowed at all, no? Sa kabuong uh, ng, uh, sa kabuuan ng ating lungsod, dito lang papayagan ng basaan. So all other areas outside the basaan zone ay hindi na po pwede magkaroon ng basaan. At uh, magiging uh, mas malinaw na ngayon para sa lahat kung saan pwede at hindi pwede magkaroon ng basaan. So within the basaan zone, dito natin gagawin ang ating activities, dito tayo magkakaroon ng uh, basaan. Pero outside the basaan zone, absolutely hindi po pwede mangbasa ang sino man. So gagawa kami ng bagong ordinansa at uh, ilalagay ho natin dito yung mga bagong panuntunan para hindi na ito mangyari ulit sa mga darating na taon. Meron pa ring basaan pero within A basaan zone only. No? Uh, kailangan po natin rin balansehin ang uh, ating uh, religious and cultural tradition dito po sa ating lungsod sapagkat ang basaan po natin, ito naman po ay simbolismo ng pagbibinyag ni Hesukristo, no? Uh, sa pamamagitan nga ng uh, tubig mula po kay San Juan Bautista. So ito po ay religious and cultural tradition ng aming lungsod na talagang taon-taon na inaabangan ng aming mga mamamayan. Ngunit, no, I would like to emphasize, wala naman po, no, o hindi naman kasama sa tradisyon namin ang panggugulo. Kaya para ho hindi na magkaroon ng pagkakataon ang sino man na manggulo, ay papagbawal na po natin ang basaan outside the basaan zone. So this will be for next year. Pero ngayon pa lamang, gusto ko na pong paabot sa lahat na yan pong aming gagawin para ho hindi na magkaroon ng ganitong kaguluhan. Now within the basaan zone, we will still set guidelines kung ano mga pwedeng gawin. So ang gagawin na lang po natin ay basbasan sa Makabagong San Juan. Iikot pa rin po ang uh, imahe ni San Juan Bautista, iikot pa rin po ang ating uh, floats around the city para po sa basbasan or blessing. Pero yung mismong basaan ay dito na lang po gagawin sa basaan zone, which will be within our Pinaglabanan Road in between N. Domingo and P. Guevara. So dito na lang po magaganap ang mga basaan activities, fiesta activities, at uh, mga selebrasyon sa aming kapistahan. So muli ako po yung humingi ng paumanhin at pasensya sa lahat po ng mamamayan na naapektuhan ng uh, aming naging basaan ng kapistahan. Ako po ay personal na humingi ng paumanhin sa inyo. Pasensya na po. Kay Ginoo. Pasensya na. Uh, I take uh, full responsibility sa lahat po na nangyari dito po sa ating uh, kaguluhan at uh, sisiguraduhin ko, I guarantee you na kung kayo ay nanggulo sa aming kapistahan, pag ma-identify namin kayo, kakasuhan namin kayo. Okay? Kakasuhan namin kayo one by one. Kaya mas mabuti pang magpakita na lang kayo, pumunta sa aking opisina, kaysa hanapin pa namin kayo. Kasi mahanap namin kayo sa pamamagitan ng mga C C T V, sa pamamagitan ng mga videos at photos, iisa-isahin namin kayo, kakasuhan namin kayo. Dahil sinira ninyo ang imahe ng ating lungsod ng San Juan, pati ang kapistahan ni San Juan Bautista. Kaya dapat lang na maparusahan kayo.
So sir, ilan po yung complaints na nakuha po natin so far?
So far, uh, si yung uh, personal na pumunta rito, this will be for uh, the revised penal code. No? Uh, tandaan niyo po, isang gusto kong linawin, no? Dalawang paraan po ang pwede natin gawin. Una ay kasuhan sila base sa ating city ordinance. Ngunit aminado tayo na mababa lang talaga ang multa sa city ordinance. Maximum of five thousand pesos lang po yan. At yun naman po ay dahil may limitasyon po ang local government code pagdating sa mga multa na pwedeng ipataw ng isang local government unit using a city ordinance. Kaya nga ano ang abiso ko, no? Gamitin natin ang revised penal code kasi mas may ngipin yan.
Talagang uh, makukulong sila dyan, mas mataas ang uh, multa at talagang uh, mararamdaman nila ang parusa. Ngunit kailangan po yan ng private complainant, gaya po ni Ginoo. Kaya naway maging uh, magandang halimbawa si Ginoo sa ibang mga nabiktima na pumunta siya dito ngayon sa lungsod ng San Juan. Siya po ay nagdesisyon mag-file ng kaso. Personal ko po siyang sasamahan sa ating City Prosecutor's Office at kung meron pang iba na gaya ni Ginoo na naging biktima ng mga panggugulo, ay uh, pumunta na po kayo sa aking opisina, tutulungan namin kayo.